Mga senador nakatakda pong magpulong sa Lunes para pag-usapan kung ipapatawag sa flood control probe itong sina Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. May update dyan si Bombo JC Galvez.
Magpupulong ang mga senador sa Lunes para pag-usapan kung ipatatawag sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sina Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Itong ibinahagi ni Senador Kiko Pangilinan matapos ang pagdinig hinggil sa maanomalyang flood control projects. Magugunitang idinawit si Co at Romualdez na ilang resource persons na umano'y tumanggap ng kickbacks sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways.
Well, sinabi naman nila, haharapin nila, di ba? So, abangan natin sila. Out of courtesy, dapat invitation, di ba? So, ang alam ko, iimbitahin sila eh.
Dito sa Senate.
Pero magko-caucus muna sa Lunes.
Para kay Senador Erwin Tulfo, mas nais niyang pansamantalang alisin ang parliamentary courtesy upang maipatawag mga kongresistang nasasangkot. Gayunman, na matagal nang nakaugat na tradisyon ang parliamentary courtesy at inabutan na rin nila ito. Binigyan din niya na mayroon namang Independent Commission for Infrastructure na maaaring magsagawa ng investigasyon sa usapin.
Practice na kasi yun, tradisyon na, naabutan na natin lahat yun eh. Sinaunang panahon yun eh. Kung ako tatanungin ninyo, gusto ko na alisin muna itong parliamentary courtesy para maimbitahan. Imbitahan namin sila, imbitahan kami. Pero and the problem here is nandyan na yung ICI eh. I mean, mag-overlap na eh, di ba? Dapat forward na lang tayo doon sa legislation.
Una nang sinabi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na hindi patatawag o i-issuean ng subpoena ng Senate Blue Ribbon Committee si Representative Co sa kabila ng mabibigat na alegasyong isiniwalat laban sa kanya hinggil sa umano'y korupsyon sa flood control projects. Anya, sinusunod nila ang interparliamentary courtesy kaya hindi nila direktang iimbitahan ang kongresista. Gayunpaman, maaari umanong magboluntaryong dumalo si Co upang sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.